Ano ang gagawin pag umilaw ang red battery sign? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na naman akong naipost, no, at maraming sumagot. And syempre, puro kwela naman tayo dito. Pero yun, bibigay lang ako ng idea, no, kung ano ang gagawin ninyo if ever man na umilaw ang red battery sign sa inyong dashboard habang tumatakbo ang inyong sasakyan. Okay, normally, pwedeng masira o pwede nyo ma-experience to pag tumatanda na ang inyong sasakyan. Well, maybe around 80,000 kilometers or more, pwede nyo nang ma-experience to. At ang common na issue kaya umiilaw yan ay bumababa ang voltage ng inyong sasakyan. At ang reason nun ay ang inyong alternator. Pwedeng yung alternator ninyo ay hindi na nagpo-produce ng power. Yung alternator, siya yung generator ng ating sasakyan. So pag nakaandar ang ating makina, nag-generate siya ng power. Now, once na huminto na yung alternator o hindi na siya nagpo-produce ng power, iilaw yung red battery sign na yan. Okay? So ano yung gagawin ninyo if ever na ma-encounter nyo yan? Ang unang tip ko dyan, pag na-encounter nyo yan, patayin nyo na lahat ng possible na electrical. Okay? Kumbaga, aircon, head unit, mga nakasaksak and everything, kung may ilaw man, patayin nyo na lahat. There's a possibility na ang sasakyan ninyo ay tumatakbo na lang using the battery. And once na yung battery ninyo ay maubusan ng power, mamamatay ang inyong sasakyan. On my own experience, kayang tumakbo ng sasakyan around 30 minutes or probably mga 10 kilometers na sira ang alternator. Pero depende pa rin yan sa lagay ng inyong battery. Kung bago-bago yung battery mo, kaya yan. Pero kung medyo mahina na rin yung nai-store na power ng inyong battery, medyo lessen yon. So, once na umilaw yan, patayin nyo na kagad lahat ng electrical. Then, ang suggestion ko sa inyo dyan, hanap kayo kagad ng malapit na alternator shop or battery shop. Sa battery shop, pwede namang kabitan yan ng kanilang tester to check kung okay pa ba yung inyong alternator. Kasi ang normal voltage niyan dapat nasa 13 to 14 volts. And once na nagbumaba na yan dun sa around 12 volts yan, iilaw na yung, o mas mababa na sa 12 volts, iilaw na yung red battery sign. Okay? So yun, madidetermine naman yan. Now, kung alternator yung problema, dalhin nyo sa alternator shop. At ang common issue lang naman ay it's either yung IC Okay? Or yung carbon brush niya ay manipis. So itetest naman nila yan at madidetermine naman nila kung ano yung nagiging problema. Okay? So yun na yung gagawin ninyo, no? Patayin nyo kagad lahat ng electrical na possible. Kumbaga medyo tipid mode na tayo sa power at dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na shop ng battery shop or alternator shop para to check kung ano yung may problema. Just idea lang, normally hindi battery ang problema. Okay, commonly alternator. Kung naka-help sa inyo to, press nyo naman yung like at you can share this video especially sa mga new driver dyan, ano, na sabihin natin medyo tumatanda na yung mga unit para at least alam nyo na yung gagawin if ever man na ma-encounter ninyo to. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.